Hi there mga kapatid! It's another day again and it's a new topic. Welcome to my channel! But before that, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa latest update, and paki-like and share mo na rin.
So, okay mga kapatid, for today, i-discuss natin yung pinag-uusapan ngayong araw. I think kahapon pa yata to. Basta meron na akong napanood na vlog ni Litaka Ginat na yung kay Maharlika. Papanoorin muna natin yung kay Attorney Trixie regarding dun sa sinasabi nila na planong pag-impeach kay VP. So, let us watch this. Attorney Trixie, pahiram muna ako ng video mo. Thank you.
So, ang baka ituloy nila, so I think that's the more appropriate term, baka ituloy nila ang impeachment ni VP Inday kasi nga malaking balakid siya doon sa mga ambisyon ng ilang mga tao na nandyan. Alam niyo na kung sino yun. Bakit sila nag-aambisyon? Well, if they try to change the Constitution, unang-una, she has a platform na ano, it might bring things to a head.
Bear with us, mga kapatid, medyo nag-i-stop-stop yung mahina yung internet ata ni Attorney Trixie.
Masyadong maano, masyadong kumbaga aggressive yung action ng pagbabago ng saligang batas as long as there are people who oppose it.
Pero yun, tiyagain natin.
And people like VP Inday have power, have position, have platform, and following, 'di ba? And people. So position, platform, and people ang meron si VP.
Tama.
And therefore, it's not going to be that easy. One, to change the constitution, and two, to try to perpetuate themselves in power. Now, isa pang dahilan kung bakit pinag-uusapan nila ang <coughs> impeachment ni VP Inday is, if you will notice, every time may bagong pasabog, every time they are put on the defensive, may ilalabas sila. Ang kaso, nagasgas na nila masyado yung ano, yung ICC issue. Gasgas na gasgas na yan.
Tama.
Pero tignan mo ang Kongreso, try, try again. Meron pa silang mga patawag si Digong. Baka siya i-ano, i-contempt namin siya pag hindi siya dumating, pakukulong namin siya, etc., etc., etc. But they also know how badly that's going to look to the people. Diba? Kailan ba naman sila?
Exactly.
Kailan? Kailan? When did Congress ever have the kind of kapal ng mukha to call in a former president and require him to answer to congressmen? Na sa akin, it's never been done before because no matter what, respect has been accorded to former presidents, and they also have to understand that there are some things that the president cannot reveal because they are matter of national security or constitute state secrets. So, ewan ko ba dito sa mga to?
Gandang hapon, si CRTV. Sabi niya, kung i-impeach nila si VP, di ba kailangan ng strong evidence? Of course not. It requires no evidence at all except whatever it is that Congress wants to appreciate. So tayo, if we're trying to convince them, kailangan meron tayong strong evidence. Pero kung sila yung nagsasampa, pwedeng motu proprio, isang congressman lang ang kailangan mag-file. What do you think it will take just to convince the congressmen to cast their vote? Huwag tayong mag-ilusyon. An impeachment proceeding isn't even about evidence. Tignan yung ginawa nila kay Justice Corona. There was no probable cause. Naghanap sila ng ebidensya during the trial in the Senate. So, ano sa tingin ninyo? Kaya nila noon, kakayanin uli nila ngayon. So let's not go into that.
Ganyan kabulok ang sistema ngayon ng bangag admin.
People will argue na tama naman, ganyan. The trolls will come out and say, ayan, kasi ganito siya. Kasi corrupt, gahaman, whatever, whatever. They're going to try to make it about a cause. Huwag tayong magpalinlang. There is no cause here. There is no evidence. There is no wrongdoing. Anong pinaka kasalanan ni VP Inday? Outsider siya. Just like any of the outsiders in government have been removed, it is because these people want to stay in power and have no intention of providing public service.
Ang kapal ng mga mukha ng mga yan. Gusto talaga nilang mag-extend pa.
Alan says, itry lang nila ipatawag, tingnan natin kung ano mangyayari. But that's what they're doing. Every time, halimbawa, mukhang nakakatakot talaga yung sinabi ni Cathy Binag, yung tuloy-tuloy. Every so often, may ilalabas yan. Every so often, may panibagong pasabog yan. Tapos, niraratrat din po sila ni VP Inday, di ba? Ano yan? Cash, cocaine, champagne? <laughs> Ano yun?
Yeah, oo nga, tama.
She's taking direct hits at this administration. Hindi siya nagbubulag-bulagan na and she will tell it like it is. She is here, sabi niya. She will use her platform to tell, to show the administration how to command. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin, hindi marunong maging leader yung mga nakaupo. Anong klase yan? Unfortunately, yun nga, nabudol tayong lahat.
Kaya nga, puro lang sila pangangamkam.
Akala naman natin, ako personally, akala ko, well, he's this banjing nice guy, pero once presidente ka, baka naman he will grow into position. Ay, nako, eh, hindi pala. Mali. <laughs> Sabi ni Yela Swenson Cantarel, mas bagay ka pang maging first lady. <laughs> Uy, grabe kayo. Eh, sinong babalibagin natin para maging presidente pagka ganun, di ba?
<laughs>
Huwag naman. Sabi ni Margaret Magsaysay, is it possible ma-impeach si Inday? Yes, it is. Ganito ha. What does it require? Numbers in Congress. Now, let me be absolutely clear. What does impeachment mean? Impeachment is when Congress finds probable cause. Yan po ang impeachment. If it goes to trial in the Senate, that's an impeachment trial. Pero if you're just saying impeachment, impeachment is what happens in Congress. <clears throat> Anong Supreme Court? Sabi ni Ron, the Supreme Court, however, has the power to determine whether or not there's grave abuse of discretion. They cannot hide in the cloak of political question doctrine. Yes, but neither can they interfere in the sole powers of Congress. They won't do that. How many times? The Supreme Court itself declined to give a decision during the impeachment trial of CJ Corona.
Mhm. Tama.
Natakot din sila. They could have decided that way. Yes, of course. Pero what did they do? They did not decide. They let it slide. Natakot sila kay Presidente Noynoy. Sabi ni Tess De Leon, Hammer, respect is one word this Congress and the first family do not know.
Kasi ngayon, tatakot na naman sila sa bangag na admin.
I agree. Sabi ni Vince Nev, I stand for Sara Duterte, attorney. We will fight with information. Nasa era na tayo ng online platforms, information wars, it is. That's it. That's what I'm saying.
Mhm. Tama. Yeah.
And ako, I'm not just going to stick to being online. I'm going to, if I have to take to the streets, I will. If I have to go to gatherings of people, of gatherings of 50 people, 100 people, papatulan ko yan. Yan ang pinramis namin ni Attorney Glenn Chong eh. Kaya yung mga there are, what do you call this, Maisug Leaders Fora. Minsan 50 people lang, 100 people, we will be there. We will go there. Hindi kami magsasawa na i-explain kung anong ginagawa sa atin ng mga to. Sabi ni AH, malaman na at magkabukasan, dapat abolish na yung Kongreso. <laughs> Well, naniniwala ako na dapat tanggalin lahat ng mga tao doon. And naniniwala ako na kailangan ng reforma. Totoo yan. Pero there always has to be a legislative body. Sabi ni Pandalito, gusto ko to, sabi niya, hindi impeachment, kundi drug test ang kailangan namin. Yan.
Tama. Ayaw kasi magpa-drug test eh.
Marte de la Cruz says, walang kwentang gobyerno ngayon, puro waldas pondo ng bayan, puro tambaloslos, mga tong congressman, puro lang sila pasikat.
Which is true. Yeah. Totoo.
Sabi ni Abel, this is the first time na walang nasigaw ng tuta ng kanoan. Oo nga, kasi kakampi na.
Kakampi sila. <laughs> Totoo. Magkakakampi na.
Hi kay Robbie Sanchez.
So, yeah. I think
Sabi ni Way I See It, running out of ammo na ang mga Marcos and company against the Dutertes. But you know what? It's not just the Dutertes. Ang dali-dali i-simplify na it's about the Dutertes. No, it's not about the Dutertes. It's about the Marcoses' greed. It's about the people who are sitting in power. Let isama na natin, Marcos Romualdez. Yung mga yan. It's about their greed. It's about wanting to stay in power. I mean, really? How much do they need to steal pa, di ba? Bilyon-bilyon ang nananakaw sa isang araw. Pero hindi pa sila natutuwa niyan. Hindi pa sila kontento niyan. Kailangan talaga they stay in power like forever.
buwakaw talaga. Kaya nga eh, totoo. So, I think that's it, mga kapatid. Gaya ng sinabi ni Atty. Trixie nga, possible nga na i-impeach nila si Inday. So, tunghayan naman natin yung comment or yung opinion kanina ni Miss Maharlika. So, jump muna tayo mga kapatid.
Right. So, inuutusan na ni Liza Tanas at ng bangag na gobyerno na i-file na ang impeachment. Okay? Ayan. I-file na ang impeachment laban kay Inday
So, eto mga kapatid, connected na yung sinabi ni Atty. Trixie kanina. I think mas naunang nag vlog si Atty. Trixie and then follow up itong kay Maharlika kasi parang kung makikita nyo kanina, yung isa kasi 20 hours ago yata, tapos si Maharlika, pero pwede ako magkamali. Pero parehas naman sila ng ano, tinutumbok yung sa impeachment pa rin ni Inday. So, ito naman yung kay Maharlika kasi may nagsabi sa kanya na yung puting ahas niya.
Sara. Okay? Dahil nga ngayon ay talagang nakikita nyo yung suporta ng taong bayan kay Vice President Inday Sara at recently nga mga kababayan ay nagsalita ng sunod-sunod si Inday Sara na dapat ang pamumuno sa ating bansa ay hindi motivated sa pagkamkam ng cash o ng maraming pera, ng polvoron, di ba? At ng paglaklak ng champagne. So dahil nakikita nila na mukhang aarangkada na ang 32 million na supporters na tunay na bumoto kay Inday Sara, ay nararamdaman na ni Liza Tanas na matuluyan ng mawala sila sa pwestong nakaw, sa pwestong inabuso nila.
So ngayon, mga kababayan, pag-usapan natin etong plano nilang pag-impeach dahil nataranta na sila Butod, naranta na si Bangag, sa kabila ng kumakalat ngayon sa nagba-viral actually sa social media, yung nguso ni Marcos Jr. Actually, you know, nailabas na yan dati, pero nung nagsalta nga si Miss Cathy Binag, nung in-interview natin, talagang bumabalik yan at nagba-viral talaga at nakikita, you know, kahit magbulag-bulagan yung mga yawa na yan, nakikita ng taong bayan na huling-huli sa akto na si Marcos Jr. ay may white powdery substance. Kaya dahil sila ay naalarma, mga kababayan, ay gusto nilang i-impeach. Unang-una, sino ba ang mga dapat, ang mga pwedeng i-impeach? Number one, Pangulo. Di ba? Actually, yung Pangulong Bangag siya dapat ang ma-impeach, di ba? Vice President.
Oo, tama.
Okay? Mga
Dapat siya. Kapag mukhang si VP pa yung ipapa-impeach.
Supreme Court magistrates. Okay? Yung mga nasa COMELEC, sa Ombudsman. So, yan mga dapat ini-impeach. Ngayon, mga kababayan, mga palangga ko, ano ba yung grounds? Ano yung pinaka-grounds ng impeach, ng pag-process o pag-file ng impeachment dito sa presidente o sa vice president at sa iba pa? So, laging sinasabi nila, culpable violation of the Constitution o paglabag ng saligang batas. Ano ang nilabag ni Inday? Tanungin natin. Ano ang nilabag ni Inday na saligang batas? Okay? Yun yung sinasabi nila na yung tungkol dun sa 11 days na pag-spend ni Inday ng kanyang budget na galing sa Office of the, approved by the Office of the President. It's not legal, it's not illegal. Legal kasi naipaliwanag na ng ating mga magagaling na abogado na ang budget, okay? Ang budget ng gobyerno ay ginagastos taon-taon. Ang budget ng opisyal katulad ng Vice President o ng President ay ginagastos taon-taon at gagastusin mo sa tama. Kaya nung binigay nila yung budget na yon is December 19. So natural, ilan ang natitirang araw sa December? Di ba? After ng 90, di ba? 11 days. Kaya 11 days, mga kababayan, 11 days, in-spend yung perang yun dahil kailangan mong spend. So ano ang violation ni Inday Sara doon? So yun ang gagamitin nila ayon sa ating source, ayon sa ating puting ahas. So isa yon sa grounds na para maghain ka ng impeachment. Number 2, treason o pagtataksil sa taong bayan. Teka, bago ako mapunta dito sa paglabag sa saligang batas, si Marcos Jr., lahat ng anggulo ng batas ay nilabag niya. Sa paggamit pa lang ng pulburon, okay, ng white t-shirt, ng Coca-Cola, sa ipinagbabawal na pulburon, ipinagbabawal na white powdery substance, yan ay paglabag sa saligang batas dahil yan ay kulong panghabang buhay.
Tama. Grand slam nga siya dyan eh.
Kung pwede nga lang, GTay ang kaparusahan na yan. Kung meron ditong naglabag ng saligang batas, walang iba kundi si Marcos Jr. Si Inday ba, nakita ninyo na may naiwan na white powdery substance sa kanyang nguso? Wala. So yung impeachment na ito dapat kay Marcos Jr. ito matagal nang inihain. The problem is, hindi nga tayo manalo-nalo dyan sa Kongreso dahil yung buwaka ng inang tambaluslos na pinsan ni Marcos Jr. na ganid sa pera ng bayan ay sinungalngal niya na ang pera sa mga halos lahat ng mga kongresista para hindi makapag-file ng impeachment, para busog-lusog sila lahat sa pagkamkam ng pera ng bayan. Okay? Okay ba audio natin, mga kababayan? Okay?
Okay naman.
Tignan natin. Baka, okay? Okay ang audio natin? Mag-message na kayo dyan. So ngayon, mga palangga, kung meron mang nagtaksil dito, ang Bangag Junior, mga kababayan, ang pinakabangag na huling-huli ng drugista, pulboronic, smuggler, kidnapper, lahat na. So siya dapat ang hainan ng impeachment. Number 2, na grounds, di ba? Treason o pagtataksil sa bayan. Sino ang nagtaksil sa bayan ng pinagluloko niya na nung during the campaign na kayong mga OFW, kapag siya ang namuno ay hindi na kayo pupunta ng ibang bansa ng para magtrabaho, kundi choice mo na lang. Kumbaga, hindi na siya necessity dahil gutom na gutom ka, gutom na gutom ang pamilya mo, hindi mo na kailangan pumunta ng ibang bansa para maging OFW, magpakahirap sa ibang bayan, kasi nga dahil kay Marcos Jr., ibabangon ka. Hindi ba pagtataksil sa bayan yan? Ang kasinungalingan niya na ibabangon kayo mga OFW, hindi ba pagtataksil sa bayan yang 20 pesos na pinangako niyang bigas, hindi ba pagtataksil sa bayan ang sinasabi niya sa kanyang SONA na may 5,500 flood control, na gumastos sila ng isang trillion mahigit, and later on hinagupit ng langit, after 2 days, nalaman natin na wala palang master plan, wala palang flood control. Yan ang pagtataksil sa bayan. Yung pagtatraidor, pakikipagsabuatan sa ICC kahit hindi tayo kabahagi sa ICC at gustong ipadampot ang Pangulong Duterte. Isinasama pa nga nila si Inday Sara dyan at the rest na, you know, na mga dinamay nila dyan. Hindi ba pagtataksil sa bayan ang pagtatraidor at pakikipagsabuatan sa banyaga?
Kaya si Marcos Jr., mga kababayan, ang dapat ma-impeach.
Tama.
Hindi si Inday Sara, but hindi naman magwawagi ang mga yan. Kasi uunahan, mga kababayan, nakarating sa akin dahil nararamdaman na nila ang inyong tangis. Nararamdaman na nila na kayo ay pupunta na sa street at kayo ay magpahayag ng inyong boses. Kaya ayon sa aking puting ahas, uunahan na nila next week sa Monday ay ipapile na nila ang impeachment complaint kay Inday Sara.
Oo. Agad-agad.
Kaya you have to act as fast as you can, mga palangga. Kumpara dito sa mga bangag na to, wala po tayong laban sa Kongreso dahil ang pera ninyo, di ba, sila ang nagdesisyon ng budget.
Aapurahin na nila pala.
So definitely, ipapamudmud dito sa mga buwaka ng GNMS na mga traidor na kongresista ang pera ng bayan para umayon sa kagustuhan ni Liza Tanas at ni Tambaloslos at ni Bangag na i-impeach si Sara.
Mga buwisit talaga yung mga yan.
Kaya sila ang mga taksil, mga traidor sa inang bayan. Ang pakikipagsabwatan ni Marcos Jr. para ibang bangbang kayo dyan, para ilatag kayo sa kaguluhan. Yan ang pagtataksil sa bayan, ang pagnanakaw, ang pagiging mastermind nila sa kidnapping, sa smuggling, sa pulboronic, pagtataksil sa bayan yan. At yan ay severely to the highest level, to the highest exponential power yung kanilang graft and corruption o pagnanakaw at katiwalian. Yan, isa yan sa ground sa impeachment. Ano ang naiulat kay Inday? Nagnakaw ba si Inday? Katulad ng ginawa ni Bangag Jr. na sinasabi, again, balik tayo doon sa mga basura na ginasusan ng milyon, bilyon, trilyon pa nga, doon sa dredging project Eklabush na yon, na wala naman palang nangyari na pagbungkal ng mga basura kasi bumaha pa rin. Di ba? Again, yung na 800 billion unprogrammed funds, yung pera sa PhilHealth at sa iba pang mga ahensya ng gobyerno na naninanakaw nila at tinatanggap ni Liza Tanas, ni Marcos Jr.
Mhm.
bilang bribe, okay, galing sa mga foreign investors. Okay? So kung meron man, mga kababayan, ma-impeach dito, walang iba o hainan ng impeachment complaint kundi si Bangag Jr.
Kundi si Bangag.
dahil sila. Okay? Dahil si Marcos Jr., kaya nga nung pag-usapan namin ni Attorney Glenn Chong, yung pakikipagsabwatan ng asawa ni Marcos Jr. at pabor sa kanya nung election 2022, yan ang paglabag lahat sa batas at siya dapat ay matagal nang na-impeach kung ginagawa ng ating gobyerno, I mean yung mga Congress at Senate, ang kanilang mga trabaho. Pero hindi nga nila gagawin kasi gusto nilang manatili sa pwesto.
Mhm. Sa pwesto, oo. Mga buhakaw kasi.
Ngayon, dahil naalarma sila sa inyo, naalarma sila sa mga alindog natin, mga kababayan. Kasi nga, di ba, lalabas na kayo. Itong kila Mother Pebbles, dumadami na sila dyan sa EDSA, di ba?
kahapon. Congratulations, guys. Nagigising na, nagigising na ang mga tao. Nakikita na yung kahiyupan ng gobyernong ito. Kaya gusto daw kayong unahan.
Mhm.
Okay? Gusto na nilang maghain ng impeachment para unahan ang inyong mga boses.
Naku po.
Ha? Ano pa ang mga grounds dito? Di ba? High crimes. Ano yung high crimes na ginagawa ni Bangag Jr.? Ang palayain ang mga polvoronic manufacturer, ang suportahan ang mga smuggler, ang mga hoarder, not only suportahan, that's their business. At ang tumanggap ng pera o pagkuha ng mga pera sa POGO operators, which is si Marcos Jr., si Liza Tanas, sila lahat, sila Abalos, lahat yung mga inayupak na yan, ng ganyang mga bangag na gabinete, ang promotor ng POGO.
Ang lakas ng tawa mo, Lord. Marirecord yung tawa mo.
Kaya kung meron dapat ma-impeach dito at gumagawa ng karumal-dumal na krimen, walang iba kundi sila. Dahil sila ay napakasinungaling, nuknukan ng mga bangag. Imagine ninyo, meron ng Coca-Cola dito, may white t-shirt na dito, may pulbura na dito, nagsisinungaling pa. May video na nagsisinungaling pa. Okay? Now, mga kababayan, alam mo, nakakagigil talaga itong mga to, pero huwag kayong mag-alala. Okay? Tignan ko lang, ha. Baka na-send na sa akin. Alright? Ah, wala pa. Okay? Tignan ko lang dito. At mayroon tayong ano. Tignan lang natin. Okay, wala pa. Baka bukas pa. Okay, anyway, mga kababayan, sila dapat ang ma-impeach. Hindi lang nga, sabi ko, kulang nga ang gurgur sa kanila eh. Kulang ang jitay sa mga ito dahil sila ang gumagawa ng mga karumal-dumal, lahat ng mga kasinungalingan. Perjury. Yung pagsisinungaling ni Marcos Jr. na may 5,500 flood control. Dapat dun pa lang, actually, impeach na siya eh. Yung pagsisinungaling niya, mga kababayan, na magtatayo siya ng 1 million houses every year pag siya ang naupo.
Oo nga, tama nga. Wala naman talaga siyang ginawa. Puro lang siya pangako.
Dapat yun ay impeach na siya dahil traidor taksil. Yung sinasabi niyang mag-uupo siya ng magaling, lahat ng inupo niya, mga kawatan.
Oo nga. Lahat ng inapo niya bangag.
Di ba? Yung paninindak niya sa inyo, yung panggigipit niya sa mga tao, sa mga gustong mag speak out o speak up diyan sa mga kalsada na pinipigil, binabantayan ng mga pulis dahil utos ni Liza Tanas.
Karamihan sa kanila bangag.
Yan dapat Matagal na siyang impeach. Yung pag-uutos ni Marcos Jr. at ni Liza Tanas, yung paglabag nila sa batas na inuutusan ang mga kapulisan at ang mga kasundaluhan na umattend sa kanilang rally ng January 28, remember that? Para si Marcos Jr. ay suportahan at pagtanggalin sa mga trabaho nila or bigyan ng mga kaso itong mga government employees na to pag hindi sila umattend. Hindi ba dapat yan impeach na siya? Matagal na dapat na ma-impeach si Marcos Jr.
Oo, dapat nga.
dahil yan ay paninindak sa mga taong nasa gobyerno na kapag hindi ka umattend, pag hindi mo sinunod, tatanggalin ka, liligwakin ka. Yung pag-uutos ni Marcos Jr. at ni Liza Tanas na magkolekta, ayon sa aking source, kay Altenco, during the time, last year pa yun, baka ngayon, billion na kinukolekta, 150 million a week na bribe o extortion. Anong tawag mo dyan? Na binabribe kay Liza Tanas, galing sa gobyerno ni Bangag, kay Marcos Jr. mismo, 150 million. Doon pa lang dapat kumilos na kayo. Wala na nga dapat impeach, impeach. Dapat peaceful revolution na ang dapat nasagot sa mga yan. Dahil paglulustay nila sa pera ninyo. At failure siya sa kanyang pamumuno, hindi lang dahil failure siya dahil bobo siya or something. Dahil siya ay addictus, benedictus, na wala sa tamang katinuan. Siya dapat ang lumayas dyan o ma-impeach dyan dahil siya ay hindi nagpapatakbo sa bayan natin dahil ang nagpapatakbo ang kanyang asawa, sinusubuan lang siya, sinasalaksakan lang ang kanyang ilong ng pulburon. Oo, gaganon-ganon lang siya ni Liza Tanas, ganyan. Lagi siyang bangag. Pagtatraidor, pagtataksil sa bayan, ang hindi ikaw ang namumuno dahil ikaw ay hindi mo kayang mamuno katulad ni Bangag. Nakita niyo
So, hindi ko na tatapusin yung vlog ni Miss Maharlika. Thank you so much, Madam Maharlika. Hiniram ko muna yung video nyo. So, ang point lang dito is that pwede, as Attorney Trixie said, pwede siyang ma-impeach kasi yun na yung plano daw, yung reason kasi nila for impeachment, as Miss Maharlika mentioned a while ago, na gagawan lang yan ng paraan para i-impeach siya kasi nga itong bangag na to, hawak naman niya yung Congress, which is sila kasi yata yung mapafile ng impeachment. I might be wrong. Pwedeng hindi ko masyadong narinig yung sinabi na Attorney Trixie, pero yun yun. First time ko kasi mapanood, hindi ko talaga siya nabalikan. So, yun nga, at maliwanag naman. So, sabi nga ni Miss Maharlika, maghanda na lang tayo. Meron pa siya dyan binanggit in the end, yung religious group ata na sasali na sa ano, parang it's Iglesia yata, Iglesia ni Cristo na alam naman natin na malaking ano din sila, malaking Grupo. So, hopefully, totoo nga na talagang mag-join na tayo para labanan tong administrasyon na to dahil alam naman natin na wala nang patutunguhan ang Pilipinas. Lalong lumulubog na ang Pilipinas dahil sa kagagawan nila. Gusto lang talaga nila ay mangamkam ng pera at gusto nila na magkaroon ng extension ng kanyang term para mas marami pa silang maibulos ng pera. So, ayun, mga kapatid, yun lang yung masasabi ko. Ito kasi nagiging hot topic ngayon. Kaya natin pinag-usapan. May mga iba pang vloggers na nag-discuss dyan. Pero yun nga, yung kinuha ko yung kay Attorney Trixie at kay Miss Maharlika. So, thank you so much. Credits natin kay Miss Maharlika at saka kay Attorney Trixie itong video na to. So, yeah, that's it. That's it for today, mga kapatid. Thank you so much for watching.
So that's the end. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe Newskopo RD. Please like and share and don't forget to hit the notification bell. Thank you.